Ayos na guys. Tinali ko na ang mga alaga ko dito sa damuhan. Ayan sila guys, oh. Nandun yung dalawa guys, oh. Malapit lang to sa amin guys. Kita lang yung sa may amin, oh. Yung may mga bahay dyan, dyan lang yung sa may amin. Diyan naman sa taas yung kulungan ng mga alaga ko. Yung may kubo-kubo dyan. Yung may kubo-kubo dyan, dyan ang kulungan ng mga alaga ko. Kaya lang hindi ko muna sila nilalagay sa kulungan nila. Inuuwi ko muna doon sa silong ng bahay namin guys.